Magandang araw mga kalodi. Ako nga pala si Misaki. Ang kwento ko ay tungkol sa lugar na kung saan doon ako dati nakatira. Bago ko ipagpatuloy ang aking kwento, maaari mo bang pindutin ang subscribe para lagi kang updated sa aking horror story. Nung ako ay nasa lugar ng Antipolo, ako ay nag-apply uh, sa lugar ng Marikina na bilang isa sanang katulong, ngunit hindi ako tinanggap ng aking amo dahil ay bagong anak pa lamang ako sa aking ikalawang anak. Kaya napagdesisyonan ko at ng aking kasama na uuwi na lang ako sa Antipolo. Umalis kami sa Marikina ng ten ng gabi dahil nagpapaantay pa sa amin ang magiging amo ko sanang doktor. Kaya gabing-gabi na akong nakauwi ng Antipolo. Grabe, gabi na. Mag-iisa na lang ako. Paano kasi nagpaantay pa yung amo ko? Ay naku, anong oras na ba? Oh, it's eleven thirty na ng gabi. Ay naku, ang layo pa ng bahay namin, nasa looban pa. Kaya naglakad ako ng ma- nagmamadali. Sa di inaasahang pangyayari, sa aking paglalakad, may mga asong nagtatahulan at umaalulong. Doon sila nakaharap sa eskwelahan ng high school. Ako'y nagtataka dahil wala namang mga tao at halos mga nakapatay na ang mga ilaw ng mga bahay na aking nadadaanan. At nakapatay na din ang ilaw sa eskwelahan. Magandang gabi po. Ako'y natuwa dahil may nasalubong akong tao na nakaporma at ang buhok nito ay parang Jose Rizal. At ito ay nakabarong. Ako ay ngumiti at bumati ng magandang gabi po. Ngunit ako'y nagtaka dahil ang paglakad ng lalaki ay straight na straight at hindi lumilingon. Kaya ako ay kinabahan. Ang bilis kong maglakad at ako ay sumorkat sa kabilang daan na puro puno ang mga nadadaanan. Huh? Hindi man lang siya nagsasalita. Sino ba siya? Tapos nakabarong siya. Hindi, parang hindi niya ako nakikita. Oh, zombie kaya to? Huh? Ako, kailangan ko na magmadali. Kailangan ko ng sumorkat doon sa kabilang daanan para makarating kaagad ako sa bahay namin.
Ah! Kailangan ko nang umalis. Naku, naging zombie nga siya. Naku, delikado. Ay, shortcut na ako. So, yun na nga. Sumorkat na ako dun sa maraming puno. At doon, marami akong naranasan. Doon ako nakarinig ng parang wagwag ng pakpak ng manananggal. Tapos, iyak ng baby doon sa may puno ng kawayan. At bukod sa lahat, may sumusunod sa akin na nakasapatos na nagtalagang alal-, nagmamadaling habulin ako. At ako ay, ang hakbang ay sobrang lalaki. At nung malapit na ako sa bahay namin, yun na nga, mga lodi, talagang mayroong tik-tik. Alam niyo ba yung tik-tik? Yun yung aswang. Yun, hinabol din niya ako. Kaya nung malapit na ako sa bahay namin, agad-agad tu-, kong tinulak yung aming pintuan. Buti na lang bukas. Oh, ah, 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 atakihin ako sa puso. Grabe, nakakatakot. Ah, ah. May wakwak. Sinusundan pa rin ako ng wakwak. Ah, malapit na ako sa pintuan ng bahay namin. Mama! Yun na nga guys, buti na lang naitulak ko yung pintuan ng bahay namin at nakapasok agad ako dun sa loob. Kaya nagulat si mama at saka si papa dahil nagtaka sila kung sino daw yung pumasok sa loob ng bahay namin. So yun na nga. Tapos noon, nung pagkapasok ko sa loob ng bahay namin, ako ay may nahawakan. Yun ang ano, yung basang damit. Akala ko pa naman ahas kaya napasigaw ako. Grabing gulat nila mama, akala nila kung sino din pumasok. Kasi nga nung time na yon, nakapatay yung ilaw. Kaso nakalimutan naman nila isarado yung pinto. Ah! Ma! Neng, ikaw ba yan? Oh, paano ka nakapasok dito? Bakit mo naitulak yung pinto? Hindi ba naisara yan ni Papa mo? Ma, bilisan niyo, sarado na yung pinto. Hinabol ako ng mga aswang, ma, tsaka ng zombie. Bilisan niyo, ma, nakakatakot. Bilisan niyo. Sinarado ko na, huwag ka na matakot. Oh, ayan na, matulog ka na. Hindi ka kasi nagpapasabi, susunduin ka sana namin. Sana kung alam namin na uuwi ka, di sana sinundo ka namin, di sana mangyari yung ganito. Kasi pa, hindi naman, hindi ko naman akalain na makauwi ako ng ganitong oras. Kasi pa, yung magiging amo ko sana ng doktor, nag, ano eh, nagpapaantay kasi sa amin ni Ate Aida. Kaya ayan, hindi tuloy ako nakauwi ng maaga pa. Ayoko na nga bumalik dun pa, natatakot na ako eh. Siya, sige. Kumain ka na muna kung hindi ka pa kumain doon. Punta ka doon sa kusina. O kaya gusto mo kumain ka doon, may popcorn doon, kumain ka lang. O siya, sige na, magpapahinga na ako, kaya inaantok na ako. Okay, good night anak.
Okay na pa, sige na pa, magpapahinga na ako kasi ang sakit ng ulo ko pa. Hindi ko alam bakit nangyayari pa sa akin yung mga ganitong mga experience sa buhay. Sa next time pa, sarado niyo mabuti yung pinto natin para walang makapasok na iba. Swerte kayo dahil ako ang unang nakapasok dyan. Dahil kung hindi, patay kayong lahat ito kung may masamang tao ang nakapasok. Kaya next time, sarado nyo bago kayo matulog, i-check yung mabuti. Pa ha, o sige na pa, good night. Paano ba yan mga guys? Nandito na ako sa loob ng bahay namin. Ito, kumakain ako ng popcorn. Tara, kain tayo ng popcorn guys. Sana natuwa kayo sa kwento ko. Sana, sa pa, pa kung natuwa kayo sa aking kwento, please lang, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comments. Basta guys, ang kwentong ito ay totoong nangyari sa akin. Kaya sana, next time, magustuhan niyo ulit ang aking kwento. Sana rin, nagkaroon din kayo ng aral. Una, kailangan bago matulog, i-check yung ating bahay, yung ating mga pinto kung ito ay nakasarado. At pangalawa, huwag umuwi ng alanganing oras para hindi mapahamak. Yun lang. Bye-bye guys! Nga pala guys, thank you for watching ah. Sana nagkaroon din ito ng aral sa inyong lahat. Salamat po.